Time check, 3:25. Ayan, buti sumikat yung araw. Napakaganda na ng punla natin, oh. Lalo itong long pin 2096, oh. Ayan. Ang ganda. Kabilis. Itong nalubog na ito, ayan ay mabilis lumaki kasi okay na. Ganda na, magtitindis na yan. Malalaki na yan. Halos ko na, oh. Kunti na lang, isang dangkal na. Okay, kasya na ito. Sa 15,000 natin, sana maabot natin yung 3 to 5 puno bawat tundos para talagang marami ng suwi kaagad. Okay, sharing is caring. Let's go. Ang date ngayon ay December 27, 2023. Napaka-healthy. Daming lumot. Yun yung mga lumot. Lumot. Okay, ngayong araw ay December 27, 2023. Sharing is caring. Maraming salamat.
Okay, time check tayo. Tuloy pakainin natin yung mga alaga natin. Time check tayo mga kaagri ay magsi 7, 6:51. Ayan. Sara na natin yung pinapapasok natin konting tubig dahil sakto na. Ayan. Huwag natin masyadong lubugin kasi nagpulyar tayo kanina. Ayan, sakto na. Kalahati lang yung talagang hindi na makakakain yung kwan natin. Yun, isara natin doon. Yung binuksan ko doon. Kuning! Kain muna kayo. Pakain muna tayo. Napakaganda yung punla natin mga kaagri, lalo yung longpin. Ang ganda. Talagang aani yan ng malakas. Ang laki ng pagkakataon natin umani dun sa kasi quality seeds yung LP yan. Oh, sige, kain na kayo. Baka kainin ng aso. Hindi na ako papasok dyan. Mag-iingay yung mga kon. Bantayan nyo ah. Tara. Sara na natin. Samahan nyo ako. Ayan. Ayan. Yan. Mga marami tayong solar dyan na palibutan niyang piggery natin. Ayan. Pinandar muna natin yung pino natin. Ganda na nito bukas kasi napulyar natin kanina ng may formula natin. Abangan nyo mga kaagri, ikot tayo sa Los Bimin, Luzon, Visayas, Mindanao. Abangan nyo. Naayos lang namin lahat ng mga kailangan. IPO, trademark, kailangan yan. Lahat. Okay, nakasara na yon. Sara na natin to. Para hindi mahulog yung kon natin. Ayan. Okay na. Ayan, oh, may konti. Konti lang. Pinapasok natin kanina. Sara na natin yung mga bukas. Baka biglang may magpatubig bukas sa school ay di pa nakakuan yung school ay malulubog yung punlaan natin. Sayang yung pinulyar natin. Sana iinit bukas ay napakabilis. Isang dangkal na yan mga kaagri. Oh. Ganda. Ganda na yan bukas, oh, di ba? See? Ganyan tayo magpunla. Ayan, sakto na. Wala nang damage yan. Yung dinamage na ang nakita natin kaninang umaga, yung SL20 ang dinamage ulit. Ito, dito tayo kumuha ng tubig. Dito banda, isara na natin to. Dito mismo sa isang, kasi pinatubigan natin to. Yan. Tapos dito, doon, dito tayo, kaya pinuno ko ito. Kanina nagpatubig tayo itong kabila. Tapos dito ko na kinuha yung tubig. Sana hindi tayo malaglag. Malaki naman yung pilapil natin. <clears throat> Ngayon naman yan, palaka ang pupunta dyan. Kung malalim, wala naman maingay.
Unlike nung mga kwan dyan ay ang daming palaka. Ngayon ay marami na kasi ayan. Kapag tanim, ayan oh. Ngayon sara na natin para kahit nagpapasok yung katabi natin bukas kasi nakabalak na yan na magpatubig ay walang malulubog. Okay, sakto. Sakto. Tingnan nyo, wala nang makita. Ang isalit natin, medyo marami tayong makukuha dito. 1, 2, 3, 4 na pinitak. Ay, 4 na kakamang punlaan. Kaya nito ng 1, 4 na pinitak plus yung isa, tatlo. So 6 plus yung longpin natin 9,000. Kasya. Okay na. Oh, di ba? Sharing is caring. Good night. Ganito tayo mga kaagri. Umaga at hapon, huwag natin pabayaan ang bawat ang sakahan natin. Gawa natin ng paraan. Ang daming paraan. Kuhol. Pinulutan ko pa to pala. Umaga, pinupulutan ko to ng kuhol. Yun sa kanal, pumupunta sila, kailangan mapulutan na. Kasi pag nag-transplant tayo, walang kakain sa kalilipat tanim. Okay. Ganda. Bukas, bibidyo ko ulit to. Ang ganda na pula natin. Mga nakakakita ay talagang ang ganda nitong lungpin natin dito. Kasyang kasya. Sana kasya yung 3 to 5 puno bawat tundos. Ayan oh. Kabilis. Lalo sana kung diretso yung sikat ng araw. Sigurado ito mga kaagri, malambot ito. Nabunutin. Pwede na natin i-maintain yung tubig niyan. Hayaan na naman natin na bababa. Tapos papasok ulit. Ganyan lang ang pag-maintain niyan. Sharing is caring. Good night sa ating lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa ating YouTube channel, AgriTipid PH. Wala nang commercial yon. Hindi ko muna inactivate yung mga commercial niya. Okay, hindi doon tayo kikita. Kundi tutulong lang tayo mga ka-agri. Kung paano pataasin yung ani at kita. Abangan nyo si Ka-Agri Tipids. At pupuntahan kayo. Hope mapupuntahan ko kayo isa-isa at sama-sama, tulong-tulong itaas ang ani at kita.
Okay, yan. Naglagay tayo ng konting kon dito. Leonardite. At least ito kasi Leonardite. Ayan. Konti lang. Isang sachet lang. At least ito kasi Leonardite, pwedeng i-mix sa mga synthetic chemicals. Ayan. Hindi kon yan kasi last decomposition na nga yan ng mga pwede pang ma-decompose dito sa taas. Ayan. Kaya nangitim na. Ayan. Kita nyo yung kung gaano natin alagaan yung punlaan natin. Nalubog na dyan, oh, banda, oh. Okay. Pero mabilis lang lumaki yan. Hindi naman kanya na mauubos din yung tubig niya. Na yun, oh, nalubog na dun, oh. At least, ayan, ayun na, nakalbo, kinalbo ng daga doon. Okay, yan na. Yung pangkon natin. Okay. Pwede na tayong mag-abono mamaya. Pahupain muna natin yung tubig para hindi gagalaw. Okay, sharing is caring, cut.